So habang wala pa tayong trabaho mga ka-idol, gumala tayo mga ka-idol para ma-refresh naman yung utak natin mga ka-idol. Kayo rin mga ka-idol, wag puro trabaho, gumala din kayo. Let's go! So habang bumabiyahe kami dito mga ka-idol, may nakita kaming falls dito sa gilid ng kalsada lang mga ka-idol. Dito lang to sa Palapag, Northern Samar mga ka-idol. Yan mga ka-idol, ang ganda oh. Nakaka-relax tingnan mga ka-idol. Lalo na yung sound ng tubig mga ka-idol, nakaka-relax talaga. At ang taas pa niyan mga ka-idol, tingnan nyo. Wow! So dito rin mga ka-idol, may nakita rin kaming falls. Ang taas ng falls dito mga ka-idol. Dito rin to sa Palapag, Northern Samar, nasa gilid ng kalsada lang nyo makikita mga ka-idol. Ang ganda oh. Nandito na tayo sa Mapanas, Northern Samar mga ka-idol. Malapit na tayo sa Pinusilan Blue Lagoon mga ka-idol, kung saan sikat na sikat to mga ka-idol dito sa Northern Samar. Let's go mga ka-idol. Sa wakas mga ka-idol, nandito na tayo sa Pinusilan Blue Lagoon mga ka-idol. Dito lang ito matatagpuan sa Mapanas, Northern Samar mga ka-idol. Ang ganda dito mga ka-idol. Kaya ano pang hinihintay nyo mga ka-idol? Tara na! So ito na pala ang Pinusilan Blue Lagoon mga ka-idol. Sobrang ganda dito mga ka-idol. Ang sarap ata dito maligo mga ka-idol.
Well, you done done me and you bet I felt it. I tried to beat you, but you're so hot that I melted. I fell right through the cracks. Now I'm trying to get back. Before the cool done run out, I'll be giving it my best. This and nothing's gonna stop me but divine intervention. I reckon it's again my turn to win some or learn some, but I won't hesitate no more, no more. It cannot wait. I'm yours.
So dito nga pala mga ka-idol, nandito kami ngayon sa Kanlanka Falls. Dito po yan sa Mapanas, Barangay Hubasan. Shoutout sa inyo mga ka-idol, ang ganda dito.
And see
Perfect to sa mga nagbabakasyon mga ka-idol at sa mga nag-outing na magkakaibigan o magkamag-anak mga ka-idol.
into your heart and you'll find love, love, and love.
Tingnan nyo, ang daming tao mga ka-idol.
Listen to the music of the moment, people dance and sing.
Kaya ano pang hinihintay nyo mga ka-idol, tara na.
We're just one big family, and it's our God-forsaken right to be loved, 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 loved. So I won't hesitate no more, no more. It cannot.
Shoutout nga pala kay P D Sibiliho Suwel Poro. Papalo sa kanya guys. Yun lang, maraming salamat sa inyo mga ka-idol.